Hello mga ka-KJ, it's me again, Madam KJ. Ayan, napapunta tayo sa bayan kahapon kasi tumawag ang post office at ready na daw kunin ang national ID ng tatay ko kaya sinamahan ko.
Dali.
At dahil nga sa anong oras pa lang yon at hindi nagpapasundo ang aking anak na si Froilan sa school kasi sasama-sama daw sila mga classmates sa plaza at magbabasketball.
Dahan-dahan ka lang ha. Bakit kayo maano sa slide?
Kaya pinayagan ko at sinamahan ko naman ang tatay ko. At dahil nga nakuha na namin ang kanyang national ID at pumunta kami sa pinipilahan na lugaw kay Boss Love Lugaw, Goto Lugaw.
O, dali, tapos magduyan ka.
Ay ang haba ng pila ay pinaglaro ko muna ang aking batang sumama. At para sa ganon kako ay kapaglaro-laro naman. Kaya ito tuwan-tuwa siya habang naglalaro, habang nag-iintay naman ako ng lugaw at ng mga binili ko pang cheese stick at saka juice.
Sa duyan. Hawak mabuti ha. Hawak.
At pagkatapos nga niyan, ang tatay ay sabi bumili daw ako ng prutas at ayun nga namili siya ng prutas at nakabili nga ng green grapes. Ayan. At dahil dyan ay medyo naaliw-aliw naman ang aking tatay <laughs> dahil nga ang tagal nung aming binibiling lugaw.
Yan tay. Tinikman ko lang yung ate binili.
Pero yung aking biniling cheese stick at saka yung french fries at saka yung shake ay okay na, buti nilagay sa freezer.
Bakit dali, tikman mo. Balatan mo.
Ay talagang ilang o ano, parang isang oras din kami nag-intay sa lugaw.
Hindi, ay, hindi ano pala yun. Hindi ko pa nahugasan anak eh.
Eh gustong-gusto ko talaga yung lugaw, crave na crave talaga ako doon.
Balatan mo. Hello.
Kaya talaga sabi ko, sige, intayin na natin.
Balatan mo.
Kaya ayan, ibinili ko na ang tatay ng prutas na gusto niya. At after ng <laughs> ilang oras, nandun na, nailagay ko na rin naman sa
Hindi niya napansin si Froilan po? Hindi niya napansin si Froilan?
Ayun pa. Ay, parang yun, oh.
e-bike yung aming mga pinamili. At natanong ko kung nakita si
Asa na?
Ayun, oh.
Froilan. At ayun nga, biglang huli ka,
Ayun nga ano.
Tawag dyan.
boy. Naglalaro sila doon. At ayun na nga, biglang tinawag ko lang kasi baka sakali ay uuwi na rin.
Froilan! Babasketball ka?
Kasi isang oras na rin naman siya mahigit. Gawa nga ng alas 4 ang out niya.
Sige, mamaya na.
Ayan ay 5 mahigit na. Eh, tinanong ko naman ay uuwi na rin naman daw siya.
Uwi ka na ba? Kanina ka pa ba?
Kasi nga meron daw mga kasamahan na sila na hindi nila kilala.
Kanina ka pa doon? Ay, uuwi ka na.
Sabi ko, ganun talaga.
Sigurado ka?
May mga nakikisali talaga at dapat ay maunawaan ngayon at doon siya mas matututo kapag maraming na nakikisali.
Uuwi ka na? Pwede namang hindi pa.
Kaya lang sabi ko ay mag-iingat nga din kasi mahirap na magkasakitan pagka talaga.
Ay, sige. Ay, uuwi ka na. Ah, sige, nagbili akong lugaw.
Kaya ayan, pinapayagan ko ang anak ko para naman mas masanay siya sa mga pakikisama.
Hindi po na.
At ito nga yung aming mga pinamili. May chicharong bulaklak, may lechon, mayroong lugaw, may lumpia, at merong tokwat baboy, at saka meron kaming cheese stick, french fries, at saka yung Mango Graham. Ayan, yun lang muna. Thank you for watching. Bye!